Billiard Master. Huh? Isa sa paborito kong ano to, game na madalas araw-araw pinalaro. Oh, ganyan na lang siya. Ganyan na lang siya. Sa ano ng Google, hindi rin, wala na siya lumabas. Lalaruin ko sana. Ano kung ano nangyari? Ganyan na siya. Paano lalaruin yan? Kaya ngayon ko lang na sana ganyan siya. Wala. Sarap pa naman laruin ito. Paborito ko mag-billiard. Billiard game. Lalo na ito, earning apps. Ang naipon ko dito, nasa lampas, malapit na 500, mga 400 lampas na. Malapit ko nang buksan sana yung ano, mga VIP 4 na sana ako. Then, wala man dito. Ewan ko lang kung babalik ko ba ito. Isa sa paborito ko. Yan. Hindi ko malaro ngayon. Ayan. Ang apo ko. Hello. Hello. Kaya dapat sana bumalik tong Billiard Master. Kasi masarap laruin. Ito po. Magandang gabi po. Billiard Master po. Hindi gumagana.